Bilang ng mga lumabag sa gun ban sa Eastern Visayas, umabot ng 48. Detalye na balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Umalo sa 48 ang nahuli na individual na lumabag sa gun ban sa Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni Police Regional Office 8 Regional Director Brigadier General G.R. Cumigad. Ayon kay General Cumigad, na ang bilang na ito ay simula sa Enero 12 hanggang sa buwan na ito. Sa 48 na aresto, 45 ditong sibilyan, dalawang security guards at isa naman ang sundalo. Nakumpiska sa checkpoint ang 43 na mga small firearms, anim naman na mga replikas at dalawang explosives, 246 na bilang ng mga bala ng baril. Ang kooperasyon ng mga residente, hiling ni General Cumigad sa pamamagitan ng pag-report sa pinakamalapit na police station kung may mga individual na kaduda-dudang mga aktibidad. Pinaalalahanan ng opisyal ang publiko ng pagpapatuloy ang gun ban hanggang Hunyo 11 sa taong kasalukuyan, kaya pinagbabawal ngayon ang pagdala at pagtransport ng mga baril, bala at iba pang mga deadly weapon. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.